So, gagayahin natin sila na nagluluto daw sa ano, sa init ng araw. Ito lang yung lulutuin natin, egg. Then, may mantika tayo dito. Then, ito yung ating kawali. O, hawakan mo to. Lalagyan ko ng mantika yung ating... Nak, paki-open mo to. Hindi ko ma-open.
Hawak ko po.
So, maglalagay tayo ng mantika dito sa ating kawali. Konting-konting mantika lang siguro lalagay natin para... Okay na yan? Kita nyo ba yung mantika? Hindi yata kita yung mantika. So, ayan yung mantika. Hintay lang muna natin siyang medyo uminit-init ng konti. Tsaka ko siya. Umalis kayo dyan. Umalis dyan para hindi. Hintay lang natin medyo uminit-init ng konti para lagay natin itong itlog. So, ang init talaga. Sobrang init. Ayan kami. Sobrang init. Hinihintay lang namin uminit-init yung kawali. Ito, ito, ito. Kanina pa akong tinatawag nitong broildan to. Na kanina pa daw niya binilad tong kawali namin. Kaso nga, hindi ako tumatayo dahil ano kami, nag-skim coat kami sa loob ng bahay. So, ngayon is, ito nga yung ating kawali. Baliktarin na ulit natin yung ating camera. Ito yung ating mantika.
Init na kaya yan? Salatin ko nga.
So, mainit yung kawali. As in, totally mainit tong kawali na to. Eh, yung mantika, hindi natin alam. Pero lagay na nga natin para habang umiinit yung kawali tsaka yung mantika is naluluto.
Asan yung kutsara?
Ah, sige, ikaw na lang magbasag. Andito, hindi kutsara yun.
Ano?
Sige, basagin mo.
Ayaw. Ah, init!
Ako na nga. Ayan na. Natapon.
Uy!
So, nasira ang ating itlog. Ah, bebe, oh.
Kailangan ko na yan.
Yan ang ating egg. So, maluto kaya? Maluluto kaya ang ating itlog? Dapat nakaganyan eh.
May isang oras yan eh.
Isang oras daw kami mag-video dito. Hintayin namin isang oras to.
Tapon ko na.
So, papatay-patayin din natin yung video kasi masyadong mapupuno yung ating mga memory ng cellphone. So, ayan na, naisali na namin.
Minutes na. Naluto pa, please.
So, ito na. Medyo parang naluluto na yung gilid. Ayan, nagdidikit na siya. So, may maririnig kayo maingay kasi maraming tao dun sa kapitbahay. Nagchichismisan sila doon. Then, dito sa loob ng bahay, sumisigaw naman si Yumi Jane. Ayan, medyo merong part na na ano, na medyo namumuo-muo na. Hindi ko alam kung namumuo-muo na yung part na yan, kung naluluto ba yung part na yan, or natutuyo lang siya. So, hintayin natin talaga siyang totally na maluto at babalikan pa po natin ulit itong ating niluluto na to sa araw. As in, sa araw natin siya niluluto. So, ayan, medyo ano na siya ulit. Parang nabubuo-buo na yung ibabaw. Lagyan natin ng konting asin.
Nakikita niyo ba yung asin? Ayan. Basta nilalagyan ko ng asin. May konting asin para may lasa naman ang ating itlog. So, ang ingay ng kapitbahay.
Nagsisikap ko kasi.
Naluluto. Yung dilaw yung unang medyo naluluto eh. O, yung puti hindi eh. Yung dilaw, ayan o. Namumuo-muo na yung dilaw. So, ilang minutes na tayo nag-iintay dito. Maluto kaya talaga to or hindi to maluluto? Intayin na lang natin kung anong magiging resulta. Yung iba, hindi ko sure kung niluluto ba nila talaga sa araw or mainit na yung kawali nila bago nila inilalabas. Ewan ko. Pero 33 degrees Celsius lang yung ating temperature or init ng araw natin ngayon dito sa Bulacan. Ewan ko sa ibang part ng Bulacan na kung pare-parehas yung init ng araw. So, pumasok kami ng bahay at iniwan ko tong itlog na to. Ang nangyari sa itlog is, ayan. Tingnan nyo. Nakakaluto ba talaga yung araw or dinadaya ng mga nagpo-post sa Facebook? So, yung dilaw, oo, naluluto. Pero itong white, hindi eh. Yung anak ko naiinip na. Sabi niya, "Mami, lagay mo na sa kalan. Anak, alis ka dyan. Lagay mo na sa kalan yung itlog, di naluluto." Pero ang init nitong ano, nung handle. Sobrang init nung handle. So, papabayaan ko muna yan dyan hanggang mamaya. Pagka nawala yung araw at hindi talaga naluto, piprituin ko na lang siya sa kawali. Ay, sa kalan. <laughs> Sorry, mali-mali tayo. Ito na yung ating itlog. Sa kawali, ay sa kalan ko na lulutuin to, wala na. Pero kaya nagluto sa non-stick, hindi pa nga niya nilagyan ng ano eh, ng mantika. So, sa kawali na lang maluto yan. So, ayan, niluto ko na, papakain ko na lang sa dog yan mamaya. Sa kalan na namin niluto. Ayan o, may apoy na. Eh, wala eh, walang choice, wala talaga, hindi naluto. Kaya sa kalan na natin lulutuin. Ayan o.